Hi at welcome dito sa T D O Cycle. Payo lang sa mga may ipon galing abroad, sa iba pang naghahanap ng paglaanan ng kanilang ipon para lumago at makatulong sa kanilang kabuhayan. Kung nasa isip mo man ngayon ay pambili o pampagawa ng paupahang bahay o commercial building, pakinggan mo muna ito, kaibigan. Ganyan din ako dati, at dahil meron kaming commercial lot na pinapaupahan noon magpasa hanggang ngayon, ay yun kaagad ang aming naisip na pag-investan at damihan ang building na paupahang tindahan. Tumabot sa almost one M ang nagastos namin. Sa almost one M cost na yun ay nakagawa lang kami ng makakapag-generate ng forty K a month. So fast forward tayo, ngayon bilang taong bahay at hatid sundo sa anak sa school, ay accidentally lang na nagkataon na yung apartment na inupahan naming malapit sa school ng aking anak ay meron itong space na nakaset para sa sari-sari store. So in short, nilagyan namin ng laman, unaware sa potential, basta bumili lang kami ng mga kaunting products na sa tingin namin ay pangunahing pangangailangan ng mga tao sa lugar. Tanda ko ay nasa worth seventeen K lang. Sa katagalan ng pagtitinda, ay parami ng parami na ang mga napupulot naming aral sa sistema ng negosyo. Parami ng parami na rin ang mga na-exert na idea, creativity, upang solusyonan ang bawat problemang napapansin namin sa aming tindahan, sa serbisyo man o sa setup ng aming tindahan, para mas lalo pang mapaganda ang operation at higit na makapagbigay ng maayos na serbisyo sa mamimili. Kasabay din yan ang pagdami ng produkto dahil sa mga demand ng customer hanggang sa umabot ng almost one hundred K na capital. And the outcome is, wow! Yung worth below one hundred K ko sa sari-sari store, dinaig pa ang kita ng almost one M investment sa paupahan. At yes, alam ko aware naman dyan ang mga may tindahan na mas malaki talaga kitaan sa ganitong negosyo kung good ang management. Kailangan convenience ang iyong tindahan. Visible, accessible, always available, comfort at fast services. At hindi naman makakamit ang mga yan kung wala ka ng mga to. Passionate ka sa negosyo, may time ka, creative ka, idealistic, at gumawa ka na rin ng mga S O Ps o Standard Operating Procedure ng mga bawat sektor upang mapanatili ang kagandahan ng operation ng iyong negosyo nang hindi lahat umaasa sa sarili mo, at siguradong makakatulong din sa pagpalawak pa ng iyong negosyo. Tulad ng mga malalaking kumpanya, halimbawa sa Jollibee, ultimong pagluto ng manok may S O P yan. Ilang grams standard ng manok, gaano kadami ang mantika, ilang degree ang init ng mantika bago salang ang manok, ilang minuto niluluto ang manok. At isa lamang yan sa inaral muna ng may-ari at ginawa ng S O P bago siya nakapagpalago at napanatili ang kagandahan ng serbisyo nila magpasa hanggang ngayon. Kaya naman kami, dala ang mga aral na natutunan at mga nagawang S O P mula sa sinimulan naming tindahan, pag-manage ng mga products, inventory, reportorials na kailangan gawin ng tauhan, management sa tauhan, time of operation, mga iba pa para mapanatili ang kaayusan ng negosyo kahit wala kami sa mismong area.
At napatunayan namin na maayos ang resulta ng nagawa namin. Kaya't ngayon ay target na namin ang mag-expand, makabuo ng isang wholesaler sa accessible na lugar para sa mga panel at magsisilbing supplier ng maliliit na branch. At magdagdag pa ng mas maraming sari-sari store sa bawat strategic na lugar ng barangay. At hopefully hanggang sa makatawid sa ibang barangay at much better, buong city meron. Kaya kung gusto mo sumama at mag-invest or maging isang partner, you're more than welcome to be our investor or partner.